Just give me my money!
Yay!
Hi guys! It's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Samahan nyo nga pala kami pumunta ng Tuguegarao. Pero bago yan, mag-skincare nga pala muna tayo. Gamit ko nga pala ay Adarna Glamorosa. Nakaka-brightening nga pala to ng skin, tapos nakaka-glass skin. Huy, magmamalakutis Koreana ka dito, day. Sa mga gusto nga pala dyan mag-distributor saka reseller, i-chat nyo nga pala yung kanilang page, Adarna Beauty. After ko nga pala naghilamos, ay magto-toner na nga pala ako. At syempre, hindi mawala yung ating sunblock at mainit-init nga sa labas. Naku, iitim tayo pag walang sunblock. Sa mga nag-a-ask nga pala dyan kung ano yung skincare ko, ito nga pala yon. Outfit check nga naman tayo, o, di ba? Ang angas ng aking outfit. Huy, ang mura lang niyan, pero ang ganda, di ba? Syempre, rarampa naman tayo. I-rate nyo nga yung outfit ko, 1 to 10, kung maganda ba o bagay ko ba. Maaga nga pala kami umalis ng Santiago, tapos nag-breakfast lang pala kami sa may Coffee Project. Mamaya, magtutuyo kami. Eh, Diyos ko, day, kamahal pala dito.
Uy, Mika, late kan. Late tayon. Uy, agring kan, intayon. Mika, ano, braim?
Late tayo ba?
Intayon ni. Partakam, darasim.
Tayo. Ayan, shout out nga pala sa All Homes ng Santiago. Nagpa-picture nga sila sa atin at ayun nga, shout out sa kanila. Nakakita nga kami ng Ram dito, ang dream car namin na Lipadjak. O, di ba napakalaki? After nga namin kumain doon, ay syempre, pupunta na nga tayo sa may Tuguegarao. Sa may Ramon na nga pala kami dumaan para mas mabilis. Makakasama ko nga pala si Charis, si Dog Mark, saka yung bebe ko na si Anli Pakpak. Mamimigay nga sana ako ng helmet, maghahanap nga kami ng bibigyan ko ng helmet, ang Ryzen helmet. Kaso ayun nga, wala kaming nakita. Ay, Diyos ko da, hirap na hirap kami maghanap ng bibigyan ng helmet. Ang hinahanap nga talaga namin ay yung deserving. Tingin-tingin kami sa daan, kaso wala nga mabigyan. Abangan nyo lang kung sino yung bibigyan natin. Bali, abangan nyo na nga lang yung content ko kung sino yung bibigyan natin ng Ryzen helmet. Aga kasi kami umalis, kaya walang ano, masyadong nagmomotor. Mga ilang oras nga nakarating na kami sa may Tuguegarao City, ang pinakamainit. Diyos ko, day. Ewan ko ba bakit pag nandito kami sa Tuguegarao, sobrang init dito. Diyos ko, day. Pupunta nga pala muna kami sa may Crossroads para ipagawa yung NMAX ni Anli Padjak na akala ko ibebenta niya. Yun pala, papagawain niya pala. Just give me my money!
Yay! Just give me my money!
Yay!
Just give me my money! Yay! Okay, dyan, dyan.
Nakarating na nga pala kami sa hotel namin pag-i-stayan kasi nga magti 3 nights and 4 days nga pala kami dito sa may Tuguegarao. After nga namin kumain, eh Diyos ko dahil natulog nga pala muna kami at sobrang pagod nga namin kasi nga maaga kami nabiyahe. Tignan niyo yung mga itsura nila, oh, ang sasarap ng tulog. Mga madaling araw na nga kami nagising para kumain na ng panggabihan namin. Tignan niyo nga, is brownout pa dito sa may Jollibee. At syempre, pagkatapos namin kumain, ay lilinisan ko nga pala tong aking pinagkainan. Huy, pasipag-sipag ka naman dyan. Kala mo naman naghuhugas ka sa bahay niyo. Ewan ko ba dito sa may Tuguegarao, guys, kahit gabi nga at madaling araw, sobrang init pa rin. O ano, tanong ko sa mga taga Tuguegarao dyan, bakit sobrang init ng Tuguegarao?